Magandang araw, ako nga po pala si Lenlen. Ayoko yumaman pero may pangarap ako kaya tara, magtrabaho tayo. Samahan nga niyo pala ako ngayong araw na ito sa A Day in My Life. <laughs> A day in my life. <laughs> A day in my life. Yun lang yun. Bali, nag-set up na nga po ako dyan ng mga paninda. Alam nyo naman po na may mga paninda akong mga kwek-kwek, fishball, mga pangmerienda ba. At may mga bago na rin, marshmallow at Pringles stick.
Yung
Stick, ano ba yun? Ay, yung trending ngayon na finger stick. Mabili na yun ngayon. 10-10. At bukod nga ni po sa merienda ay may maliit din nga ni po kaming tindahan. Hindi naman gaano kalakihan, pero okay naman po. At habang nagsiset up nga po ako dyan, ay syempre may bumibili po sa tindahan namin. Syempre, kailangan ko itigil ang mga ginagawa ko panandalian. Nagluto na nga po pala ako dyan ng sauce. Syempre, nagtitinda po kami ng fishball, kikiam, kwek-kwek, at mga tusok-tusok. Pagkatapos po ay nagsaing na nga ni po ako dyan. Ayan nga po. Syempre, saan kami kukuha ng bigas? Ay sa tindahan. Ayan na, nalugi na nga si Lenlen. Ay hindi, hindi ganon. Kaya ka nga naghahanap buhay para kumain. Ganon talaga pag nandito ka sa Maynila. Syempre, wala tayo sa probinsya. Kahit doon ay libre na ang mga pagkain, ulam, 'di ba? Eh dito sa Maynila, naku po. Kailangan mo umupa ng bahay, magbayad ng tubig, magbayad ng kuryente, tsaka pagkain na din. Siyempre, doon ka kukuha sa maliit na negosyo mo. Hindi pwedeng hindi. Gaano ba kalaki ang kita ng isang may tindahan o sari-sari store? Sa tingin nyo, comment nyo nga po kung malaki tubo ng tindahan. <laughs> Kasi akala ng iba malaki tubo sa tindahan, basta may negosyo ka, marami ka ng pera. Ay, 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 hindi ganun. <laughs> Akala nyo lang yun, marami kaming pera, pero ang totoo, wala. Sa pagtitindahan kasi o pagninegosyo ay kailangan mong ibili ulit ng paninda ang mga benta mo araw-araw para may ibibenta ka ulit sa isang araw o bukas makalawa. Kasi pag hindi mo binili ang benta mo, malulugi ka. Mapupunta sa wala ang mga paninda mo o ang benta mo. Ang ginagawa namin, nililista namin araw-araw ang benta namin para alam namin kung kumikita kami o hindi. Kasi pag hindi ka kumikita sa isang negosyo ay itigil mo na yan, itigil mo na yan, kalokohan mo na yan. <laughs> Kasi nagpapakahirap ka lang sa buhay, hindi ka pala kumikita.
At ito na nga ni po ang ginagawa ko po araw-araw. Binibilang ko po ang benta ko po sa isang araw. Pag nabilang ko na po sa isang araw ang benta ko, ay nililista ko po sa isang notebook para malaman po namin sa isang buwan kung may kita kami o wala. Kung malakas ba o hindi. Ang problema nga po pag nagigipit po kami, katulad ng pambayad sa kuryente, sa bahay, sa tubig, pag wala kami, eh sa Bombay kami kumakapit. Ay hindi ganon, hindi sa Bombay. Pag gipit sa lending kumakapit. <laughs> Ay hindi, lahat na nautangan namin pala. Bombay mapalending, o di ba? All in one. At syempre pagkatapos ko nga ni pong bilangin ang aming benta dyan na isang araw, ay nilista ko na nga ni po. Pagkatapos ko pong ilista, ayan na po. 1,690 ang benta namin sa isang araw. Tapos, ililis ko pa ang hulog namin sa lending at Bombay araw-araw.
1,690 ang benta namin ngayong araw na Pero hindi namin lahat dyan mapapamili kasi meron din Bombay.
Ayan po, totoo po, may utang din po kami. Siguro po lahat ng tao ay may utang na din ngayon.
120 yung
<laughs> Hindi pwedeng hindi ka mangungutang kasi mamumroblema ka. Wala ka na rin man namang malapitan ngayon. Bali, 680 na nga ni po ang natira sa benta namin ngayong araw. Ayan po yung unang lending namin, yung Bombay. 100 a day. Bali, 5,000 po ang inutang namin dyan. Bali, 60 days nga po pala yan, bago pa lang din. At ang pangalawa po naming utang ay sa lending. Bali, ang hinuhulog po namin dyan ay 220. Ang utang po namin dyan ay 15. Pero naging 17,000 dahil may tubo. At eto nga po yung pangatlo naming lending na ito inutangan. Bali, 400 po a day ang aming hulog araw-araw. Bali, 20 mil po pala ang inutang namin dyan. Eh, nagipit po kami kasi sa pangbayad sa bahay, tubig, kuryente. Alam nyo na, dito sa Maynila, kailangan bayaran lahat. Pag hindi, papalayasin ka pag wala kang pambayad. Di ko nga alam kung bakit nagtsatsaga ako dito. Baligtad pala yung camera dyan. Di ko alam kung bakit. Kayo na lang mag-adjust. <laughs> Baligtarin nyo na lang yung cellphone nyo para makita nyo. At pagkatapos na nga po palang hulugan lahat ng utang namin dyan, ay pumunta na po ako na Isabel. Namili po ako. Siyempre, pag may benta, kailangan lahat ibili po ang tirang pera para meron ulit mabili yung customer. Para meron ulit pangbayad ng lending at Bombay. Ayan nga ni po ang pinamili ko. Mas marami yung chichirya po dyan. Mura lang naman yung chichirya, pero konti lang din yung tubo. Ayan na po, nasa bahay na po ako. Alam niyo na kung bakit wala akong pera lagi.
<laughs> Ayan po, araw-araw ko pinapamili yung pera namin. Si Mahal nga ni po dyan ay may bagong alaga. Alagang kalapati. Mahilig po talaga yun sa mga ibon-ibon. Ayan. Pagbigyan ang hilig ng walang ligalig.
Mga kalapate, lalagyan natin ng asin para paglipad eh maganda yung pakpak nila at panlaban sa tubig, sa ulan.
Ganun yun, na parang ano, magiging
Para tumatalbog lang, magiging dahon ng gabi ang kanilang balahibo.
Totoo po yan, mga kalapatid. <laughs> Mga kalapatid, ayan. Dati po kasi nagkakalapate yan si Mahal. Nagre-racing po yan ng mga ibon. Pero nung nakilala niya na ako, binitawan niya na yung ibon. Ako na lang inalagaan niya. <laughs> Ganyan daw nga po pala maligo yung kalapati. Thank you sa panonood. God bless you po. Pa-like and share, subscribe naman po ng aking video. Para everyday po kayo makapanood nito.